Wow!
Digdigos na yun.
Ah. Nagwapo to wardrobe na. Ang sexy, babe. Ang sexy mo, mas bagay sa'yo yung puti.
Kasi anak, mayaman ka na, no?
Mayaman ka naman na talaga. Tagapagmana ka na.
<laughs>
Cute. Bagay mo. Ganda.
May problema di hacienda.
<laughs>
Naluglugi na iti una sa
Galabem. <laughs> Aray ko. Sa lahat ng sasabihin mo, nalugi pa. Pisti.
Negosyante nga rin.
Hindi ah. Wag dapat problema sinasabi mo.
Ay, hindi.
Dapat ang sasabihin mo, may problema ka. Anong problema mo?
Ay, alam ko na.
Sobra-sobra ka sa pera. Ganun dapat. Para i-claim mo yung energy na maganda.
Paano ba to? Ang laki ng problema ko. Saan ko igagasto ng isang araw ang 2 milyon? Ha?
Bagay mo, Jushin Kwang Kung Kukik. <laughs> Wala.